Huwag mo nang pag-isipan pa, Arshock, tuloy mo nang pagpatanggal ng belly fats mo. Matik na yan. Yan, yung nasa taas. Pagkain yan. Huwag mo isipin yan na lagi kang kumakain na naman naman sa katawan natin. Konti-konti lang maglagay ka ng mga gulay at sa mga konting karne. Kaya huwag mo uh, laging nasa isip na laging lami ang at masarap yung pang lagi mong kinakain. Kaya mag-ingat-ingat din tayo guys kasi may edad-edad na tayo. Kaya kailangan din natin bawas-bawasan ang mga fats natin at saka hindi na tayo pabata, patanda na tayo ka. Kaya kailangan din natin i-disiplinahin ang katawan natin at saka isipan natin na hindi masyadong kumain kung ano-ano. Kaya kailangan limitado para makuha mo yung goal mo sa buhay. Kaya let's go and do it. Kaya huwag magpabanting-banting na lang diyan kasi sayang din. At saka kaya mo din gawin yan araw-araw kung gusto mo. Kahit sa bahay ka lang, kung wala kang ano, pwede ka naman diyan sa bahay at uh, hindi mo na kailangan pumunta pa sa gym para kung marunong ka na magdisiplina, edi pwede ka na mag-exercise sa bahay, exercise sa bahay mo. Kaya go, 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 go lang. Kaya kaya mo yan, Arshock. Yan, tiyan mo, oh, parang medyo lumaki, kaya bawas-bawasan mo yan. Charot, kaya para makuha mo ang goal sa buhay. Thanks.